Hello, ka ka? Ano natapos mo? Ganito ba ang ugali ng isang criminology students? Panoorin natin kung ano ang inasal nito sa mga lineman ng kuryente. <coughs> ay, ano ang <coughs> Oh, may pinakaralan Ikaw may pinagraralan ka ba? Ikaw may pinagraralan ka rin. Ayan, Ayan ka? Ano ka? Emergency 'to. Ano ka? Sino ka? Ano natapos mo? Hoy, ano na natapos ko? Hey. Hey. Grabe naman magsalita itong lalaking ito sa isang truck driver dahil ba may natapos ka na eh dapat mo na silang ganyanin. Oh, hey, oh, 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 ano na? Kinarang yung mga ano sir oh. sir, mga orang pula. anak. ko sir, nang anak. Hey, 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 sir, kita!

Kapal lang ako isang beses din. Taga rito rin ako, kalukan din ako. Isa lang tayo. Anong face ka? Eh, ito kailangan mo pang malaman? Anong face ka? Lahat Criminology students daw ang lalaking ito. Pero ganyan na ang ugali niya. Paano na kung nasa serbisyo na yan? May taga-kalukan din kami. Lord Kalukan to, tanga, may sound ka eh. Oh, Di mo nga ka ka dito? Oo. ka dito? Di ka ka eh. Wala kang bida, wala kang bida. Wala, yeah. wala Wala lang eh. Wala kang bida. Wala kang Wala kang bida. Wala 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 kang bida. Wala Wala kang bida. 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 Wala kang bida.